Hello guys, good morning. Good morning everyone. Ayan, for today's videos guys, ayan, gusto ko lang po ipaalam sa inyo guys na we'll start live. Ayan, so this 2025, ayan, first time tayo mag-live mamaya mga 9 to 10 AM. Ayan, after this video, ayan, so wag niyo pong kaligtaan guys at wag po kayong mawawala doon sa live natin. Ito po yung first time nating mag-live sa year 2025. Ayan, matagal din tayong nawala sa social media guys. Ayan, matagal tayong hindi nagpakita. Ayan, pero hindi naman tayo nawawala ng mga video, ayan, na pwedeng panoorin. So, ngayon, this is it. Ayan, starting na tayo guys mag-live. Ayan, so medyo matagal-tagal na rin yung hindi tayo nakapag-live. So may nangyari kasi sa akin guys, kaya hindi po ako nag-live. Ayan, so nagkaroon ako ng mga kung ano-ano sa katawan. <laughs> So, ano, kaya pinagpaliban ko muna yung pagla-live. Ayan, so ngayon medyo okay na tayo. Ayan, so magla-live ulit tayo. Ayun. At sa mga organic subscriber ko dyan, ayan, at organic followers, ayan, sana palagi kayo nandyan guys. Ayan, at kung sino man yung mga kasama ko lagi sa live dati, ayan, back to normal tayo. Ayun. Sana, ayan, makakasama ko pa rin kayo palagi kung ako ay magla-live. Ayun. Ayan. So, huwag po nating kaligtaan yung araw na to kasi this is the unang araw ng 2025 na mag-live tayo. Ayan. So, kung ano man yung mga na ano sa 2024 guys na hindi po tayo nakapag-live, ayan, forget the past. Ayan, we'll start 2025 for live. Ayan. Pag na-post ko na po yung video na to guys, ayan, sana mapanood nyo para po makasali din kayo sa ano sa live natin. Yes. <laughs> Ayan. So, sabi nga nila, ayan, kung hindi maganda yung nangyari sa atin noong 2024, ayan, sana maganda ngayon, 2025. At hindi lang po para sa akin, para sa lahat po, sa mga subscriber dyan, sa mga followers ko, ayan, huwag po natin kalimutan na hindi po lahat ng panahon eh pangit yung ano darating sa atin. Ayan, nagbabago din yan. Alam mo naman ang mundo is bilog. Ayan, umiikot yan. Minsan nasa ilalim tayo, minsan nasa ibabaw tayo. That's why ipagdasal lang natin kay Lord na hindi tayo magkakaroon ng anumang mga sakit sa katawan, ayan, na magiging sanhi ng ano super hirap na kalagayan. Ayan. Kasi yung mga pangangailangan natin guys, ayan, kayang-kaya natin yan resolbahan. Ayan, wag lang yung magkasakit tayo kasi so far mahal talaga ang ano ang magkasakit. Kaya iwasan natin magkasakit. Ayan, mag-enjoy na lang tayo. Ayan, at especially guys ha, sa mga ano diyan, sa mga vlogger, ayan, na katulad ko na nasa maliit na ano pa lang, huwag po kayong mag-alala guys, ayan, kasi lagi kong sinasabi to, ngayon, nasa ibaba pa kayo, ayan, pero darating ang time na magiging mag-show up din kayo, ayan, makilala kayo sa social media, ayan, so huwag po natin kaligtaan yung pag-post ng mga video, ayan. So, kahit na hindi ka nag-live, ayan, eh, mag-post ka lang ng video, ayan, pa meron pong mapanood yung mga subscriber or mga followers natin, ayan.
So, by the way pala guys, ayan, may kwento ko na naman pala lahat, <laughs> no, ayan. So, ang nangyari po sa akin guys, yung Facebook ko sa ano, doon sa kabilang social media, ayan, na na-hack, ayan. So, yun ang pinakamalaki kong problema kasi kumikita din ako sana doon sa ano na to yun, kaso nga lang nawala, <laughs> ayan. Kaya, ngayon, meron naman akong bagong ano, Facebook, ayan. So, ingat po tayo, ayan. Especially sa mga kumikita na dyan, ayan. Ingatan nyo po yung mga social media nyo, ayan. Basta, wag basta-basta ipapaalam yung mga password. At kailangan nakakunik po siya sa email at sa Google, ayan, para malaman po ninyo kung sino po yung gustong ano, mag-hack ng account nyo, ayun. Kailangan talaga ano, magiging wise tayo kasi pag once na ganun guys, especially pag marami ka ng followers or subscribers, ayan, marami pong nagha-hack niyan kasi alam nila malapit na kayong kumita, ayun. Kaya, kahit papaano, doon naman sa isa kong, sa account ko naman sa FB, nakasahod naman ako doon. Pero, ayun, sayang. Kasi, na ano ko na, napalago ko na yun kasi umabot na po ng 76,000 yung ano ko doon, followers ko. Ayan. So, eh ngayon, yung bago kong account, hindi ko pa siya inano sa Facebook <laughs> kasi mahirap na, no? So, pag-aralan ko muna. Ayan. So, hindi pa siya naka, ano kay Meta. Ayan. So, walang kita. Ayun. So, sana, ayan, maging aral, no? Maging aral sa atin yan, yung nahahack yung account natin. Ayan. Wag to, basta may nag-send sa inyo guys ng mga link. Ayan. Yung mga link na hindi niyo naman alam kung anong klaseng link yan, wag niyo na pong pindutin kasi doon po nakakapasok ang mga hackers because of link na sinesend nila na inano mo rin, binuksan mo rin. So, para po wala pong mangyayari ulit na ganyan, ayan, be careful na yan sa mga sending-sending, copy-paste, ayan, kasi doon po sila nakakapasok, ayan. At mahirap din kasi, di ba, pinaghirapan mo yung account, ayan, tapos darating ang time, iba naman ang namumuhunan, ayan. Kasi sa social media guys, kahit naman wala kang mukha na ilalagay, ayan, pwede naman. Kaya once na nagkaroon sila ng ano, pagkakataon na makuha yung account mo, ayan, gagamitin nila yon. Okay lang sana kung gagamitin nila sa ano, sa mabuti, no. Ang masaklap doon kung gagamitin pa nila sa masama yung account mo. So, ang mangyari dito, kung ano yung mga kakilala mo doon, ayan, mag-iisip na masama sa'yo na hindi naman nila alam na hindi na pala ikaw ang may hawak ng account na yon. Yan. That's why, ayan, ingat tayo sa mga account natin. Ayan. So, hindi natin pahabain guys. Ayan, oras na para, ayan, mga 15 to 20 minutes, ayan, start na po tayo sa pagla-live. Ayan, para po, ayan, kita-kits guys. Ayan, ingat kayo palagi. Sana nandiyan kayo sa live ko ngayon. Ayan.